Hirap talaga guys pag nagkasakit tayo dito sa ibang bansa. Lalong lalo na pag mag-isa ka lang. Yan, walang ibang tutulong sa'yo kundi sarili mo lang. Kahit hindi kaya ng katawan mo, talagang kailangan mong bumangon para pumunta sa isang clinic at mabigyan ka ng gamot. Kasi minsan hindi na natin kinakaya yung sarili natin sa sakit. Pero okay lang, kakayanin natin to. Ganito ang buhay natin dito sa ibang bansa. Salamat guys. At sana pag-pray nyo na lang ako. At sana dumating rin yung time na gumaling din ako. Pumunta nga pala ako ng clinic ngayon at para bumili ng gamot. Kasi nga ang taas na ng lagnat ko ngayon. Pero kailangan nating bumangon. Pero ayan, kaya yan guys. In God's will.